Welcome back mga kabisdak sa ating channel. Uh, mayroon po akong regalo sa sarili ko mga kabisdak, na kunting regalo lang pang pagaan loob sa sarili. Uh, mayroon po kaming nabibili para sa sarili ko mga kabisdak. Ito po, papakita ko sa inyo yung laman to mga kabisdak. Ito. Hmm. Ang laman po nito ay sapatos. Regalo ko sa sarili ko mga kabisdak.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Uh, titingnan natin ang laman ng mga ng sapatos, kabisdak. Ito. Yan mga kabisdak. Ah, uh, kunting regalo sa ano, sa sarili mga kabisdak. Ayan po mga kabisdak. Ayan. Ayan mga kabisdak. Ayan. Regalo sa sarili habang nagtatrabaho dito sa abroad mga kabisdak. Ito. Ayan. Ah, dalawa po yan mga kabisdak. Ito po yung pangalawa mga kabisdak. Ito na. Papakita ko na sa inyo mga kabisdak. Ito na ho mga kabisdak. Ayan. Yung pangalawa kong ano, sapatos. Ayan. Ayan mga kabisdak. Bagong-bago pa ho ito. May ano pa sa, sa loob. Oh. Ayan mga kabisdak. Yan ang regalo ko sa ano, sa sarili ko. Yan mga kabisdak. Kunting ano lang, sipag, tiyaga dito sa ano, abroad. Makakabili ka rin nito. Pag sa Pinas ka, hindi ka makakabili ng ganito kasi lalong-lalo na ngayon, mahirap ang buhay. Kaya nagpapasalamat rin ako dito sa ano, sa Jeddah, Saudi Arabia. Kung hindi dahil dito, hindi rin ako makabili ng ganito. Charot. Ito mga kabisdak. Bali, tatlo po yun mga kabisdak. Uh, titingnan po natin yung isa doon.
Ito na mga kabisdak, yung pangatlo. Yan. Pare-pareho lang yun. Ang kulay lang nagkakaiba. Yan mga kabisdak. Yan. Paano ba ito bitbitin? Para maipakita sa inyo. Yan mga kabisdak. Yan. Sa pangalawang balik ko dito, ngayon lang ako nakabili ng ganito mga kabisdak. Kaya sinagad ko na rin pagbili ng ano, sapatos. Eh, habang buhay na to na ano, sapatos. Yan. Kaya yung balak maghihingi nito, ah, pasensya na ho kayo kasi regalo ko to sa sarili ko. Ah, ang sa inyo sa susunod na kung mayroong promo sa mall. Ah, dating ano ito, ah, seven hundred, naging three fifty. Hindi pare-pareho. three hundred plus something. Yan, mga kabisdak. Uh, kunting sipag lang at tiyaga. Kaya maraming maraming salamat po. Salamat po sa nanonood. At sana po ay mag-subscribe na kayo kung hindi pa nakapag-subscribe. Eh, press nyo lang yung kampana doon. Kampana, kampana yun. Press nyo lang para updated kayo sa susunod natin na vlog, mga kabisdak. Uh, bye-bye and God bless more. Sana mawala na yung COVID. Yun lang ang ano, ipagdadasal natin. Kasi malapit na rin tayo makapagbakasyon. Kaya siyempre, susuotin natin tong ano, paborito nating kulay. Ito, susuotin natin sa pag-uwi. At saka yung dalawa, iiwan na natin dito. Baka maarbor pa dun na <laughs> sa Pinas, mga kabisdak. Kaya maraming maraming salamat po sa panonood. Kaya pagdarasal natin mawawala yung ano, COVID mga kabisdak. Kasi yun lang ang nagpapahirap sa atin sa buong mundo. Lalong-lalo na yun sa walang trabaho dyan. Sana tiyaga-tiyaga lang. Makaka, ano din kayo, makakahanap ng trabaho. Kaya bye-bye and God bless.